Di ko kabalo mo log out na akong account.
Hi guys, so trending man jud kaayo na ang So guys, trending man jud kaayo na ang kuano, Roblox ron. Unsay nga na na Roblox?
Roblox.
Roblox. Nga katong ang iyahang kwarta nga one hundred eighty k nahurot sa iyahang anak kay gipamalit og mga pet. Unsa na? So kani mao ni ang mao ni ang Roblox, Roblox.
Grow Garden eh.
Mm. So mao ni siya. Unsa? Unsa ingon nimo kabalo ka kabalo ka mo trade.
Trade og pang scam.
Mm. Kabalo kuno siya mang scam, guys. Nga sa TikTok agion, pero dili lang kuno niya, dili lang kuno siya mang scam kay ngano, ako amang account ang nakakunik ani sa TikTok. Tingala na lang ko nga naay daghang magsigig message nako sa TikTok nga hatagan ko nilag kuan, hatagan og kuan, hatagan ana, unsa man ni ilang ipanghatag nako nga dili man ko hilig sa TikTok. So dili ko So natingala na lang ko ani niya nga dili man ko hilig aning TikTok TikTok nga mag-comment comment, mga message message sa TikTok, di man ko hilig. Natingala na lang ko na daghang mag-message nako.
Offer my dragonfly, guys.
Ah.
Oh, forty-nine H.
So mao ni siya guys, no? Pasab magpasabot ta ani niya. So asa may paliton ana through GCash, be?
Wala man GCash, GCash.
Di naa ni GCash, naa kuno ni bayranan. Ge.
Eh,
Unsa man diay na di ay?
Kana mga sa mga TikToker kanila mga pet ibalik ilang GCash.
Ah, kana niya kani imuha pila may imuhang pila na may imuhang kwarta dire?
thirteen trillion.
thirteen trillion?
Di kan scam.
Be, kanang thirteen trillion ibaligya nato nimong account, makakwarta ni tinuod.
Mm.
Pila man na og ibaligya nato?
Nasa mga three hundred.
three hundred pesos? O, thirteen trillion guys, basig kabalo mo aning ingani.
Quadrillion mo ko gani.
Naa siya thirteen trillion.
Pero ako mga total lang ako naman ay.
So mao na nga lipay kani siya masabado ug Domingo kay iyaha man ning opisina dere god. Unya sa una ang kining iyahang mga mga dula-dula nakalink ni sa ako ang email. And then akong email nakalink sa GCash. Matingala na lang ko nga nga ako ang pati akong TikTok nakalink na sa akong GCash atong una. Tingala na lang ko akong GCash na mo, mo mukalit og magbawas og four pesos hantod nga nagdako mo forty ana. Kay di ay ang akong TikTok iyahang ginayos. Unya magpalit siya ani. Unya di wa pa jud ning angkon, and then didto na ko nakit-an sa akong email nga perting daghana nagbawas nga nagbawas. Mao to nga gi-close nako tanang apps nga gi-close nako tanang apps sa Google. Ug mao na to nga wala na siya kapanguan ako kapangwarta.